Sir, good morning. Eric ka? Sir Eric ka? Sir, bali, ano, may, ah, may dala akong item. Oo. Kaya gusto ko sana i-offer kung okay ka rito. Sa store. Uh, parang mga, sa ano eh, yung mga Korean. Opo, nakita sir sa ano eh, sa, sa sakyan. Para makita niyo lang po.
Ayun.
Bago ko na, bago kayo punta sir.
Talagang ginaglag.
Para makita niyo yung Ito po sir.
Sa anong item?
Uh, pwedeng mas, ma-invite kita. Nandito lang ako sa bago sir. Tama sir yun dito kasi medyo hindi uh, malakas naman sir yung mga Korean na. Ah, ito. Ah, ito ah. Ito sir. Ito na lang siya.
Forma mo na lang.
Dito na lang ba?
Ah, forma mo na lang din.
Okay, okay na dito. Sir, wait lang po ah.
Okay na, okay na. Okay na, okay na, okay na.
Sir, okay. Sige sir, para makita niya po. Ako na sir mag-open ha.
Get through the years, you've never let me down. You've done,
Surprise! Happy, happy birthday! <laughs> May idea ka na ba sir? Gusto niyo ba surprise? <laughs> Happy, happy sixtieth birthday!
and I'm so glad I stay right here with you through the years.
Ah, dito ka naman sir.
Saan galing yan?
<laughs> Ganyan yung pinaka-birthday mo sir, no?
Oo.
Ayan, happy, happy sixtieth birthday.
Ay, thank you, thank
Mister Eric. Sir, ano ba ito yung mga surprise mo dito ka? Yan. Na, na-surprise ka ba, sir? Yeah. Dito ka lang, sir, ha? <laughs> Surprise na para sa mahal natin. Upo ka naman, sir, dito. Yes. May idea ka na ba, sir, kasi nagpa-surprise? Mamaya i-reveal ko sa kanyang message.
Eh, <laughs>
<laughs> Pero kanina, sir, wala ka naman na-expect na kausap na lumapit ako sa'yo.
wala naman, wala naman.
Opo. Surprise na surprise.
Actually, inaano ko lang na ano.
Pero usually, sir, ganon. Minsan may kumakausap talaga sa'yo tungkol sa mga product na ina-offer.
Yeah, oo, yeah, yeah, oo.
<laughs>
I thought that my birthday will be just be past, just, just usual na ano, yearly.
Ah, okay. Akala mo ordinary lang.
Eh, gan- ganun lang naman eh.
Hindi ba unexpected to surprise?
Ah, yeah.
So, syempre, gusto ng ating sender na kahit malayo siya, gusto niya mapasaya ka ngayong araw at maging special lang ngayong sixtieth birthday celebration dito sa Dasmariñas, Cavite.
Yeah.
Yan. May picture na lang po.
Yeah, I think I think I have an idea. Pero thank you.
Yes. Yes, mo meron ka ditong cake para kantahan ka namin ng happy, happy birthday. And uh, pakilala muna kami, sir, kami po ang B F C Flowers and Gift at andito kami para ibigay napaka-special na surprise ng ating sender na gusto mapasaya ka ngayong araw. Cake para kantahan ka namin ng happy, happy birthday. Meron ka rin chocolate bouquet. And uh, para long life, pansit malabon. And para healthy lagi, fruit basket.
Thank, thank you, thank you. I never expected kumbaga sa ano. Ang ine-expect ko, what we have been discussed, kumbaga sa ano. <laughs> I know who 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 prepared this actually.
Yes.
Kaya I'm thank
Yes. Siyempre, ito naman yung ano, ano pa, uh, way niya para mapasalamatan ka, inspirasyon. Yan. At, uh,
I I I know that uh, busy siya pero she knows.
and napapanood ka niya.
Mahal na mahal ko siya.
The years you've never let me down. You've turned my life around. The sweetest days I found, I found with you. Through the years, I've never been afraid.
Naging,
Thank you for everything.
We've made, and I'm so glad I stay right here with you.
yan. And, uh, emotional ka na, sir. Ano masasabi mo sa surprise niya?
Well, nagulat lang ako actually. Kasi I'm sixty right now, right? Pero this is the first time.
This is Surprise ka. And um, ano ba yung mahihiling pa?
Actually, wala na akong mahiling.
Pinaka-wish mo ngayong birthday mo?
Actually, siguro in the future, makakasama ko siya. That's all. Ac- Actually, I, I don't have, wala naman ako wish sa buhay na yung mga sa, just to be with my loved one. Kumbaga, that's, that's very important.
Yes.
Even though I'm sixty, I'm still working. Pero, yun nga,
Yes, napakasipag po. Ano, di ba?
doon na lang ako focus na sa kasama.
Yes. Um,
Kaya, thank you. You know what I mean, mga sa ano, ikaw lang. That's all. Maraming salamat.
yes. Napaka-thank you, sir. Ano po?
Yeah.
Sir, meron ka ng ano ron? Meron ka nakikita mo to? Iyong uh, bouquet? Pakita ko? Okay lang?
Yes.
Wow. Diba? Meron ka pa dito ng uh, money bouquet. Upo ko lang, sir, dyan.
Yeah.
Tama ko.
Di ba?
Yan, flowers po na simbolo ng pagmamahal ng ating sender. And uh, kasama niyan, ilang taon ka na ngayon, sir?
sixty.
sixty thousand cash!
Yeah.
Wow! Yes.
Actually, the money is not important, actually, for me.
Um, balang bili niyo naman, sir, just in case na magkita ulit kayo or umuwi siya. Ito ata yung pambili mo ng gift sa kanya.
<laughs> No problem, actually.
<laughs> Para pinatago na lang muna. <laughs>
Yeah. <laughs>
Yeah. Sige po.
Kasi suki niya kami.
Nice. Sige po. Balik ko lang, sir, ha? Pamaya-maya, picture tayo. Ano po? Sir, meron ka pa rin ano, ha, fruit basket para healthy ka lagi.
Yeah, salamat.
Yan. And uh, chocolate, mukhang mahilig ka raw sa chocolates.
Sakto lang.
Sakto lang. Yan.
Ang layo pa ng pinuntahan nyo na nahanap niyo yung address.
Okay lang.
Actually, an, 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 hindi ko na-expect actually. Kasi na, yung address, di ba?
Upo ka lang, Ay, hindi, ma ano, madali lang puntahan.
Ang layo, ang layo po eh. Kung mga sana.
Kasi, establishment eh.
Oo.
Diba? So, tuloy-tuloy natin. Okay na sir, katan kita ng happy, happy birthday para kompleto yung ating uh, celebration.
Kaya nga nagtataka ko kanina, sabi ko, may ano, ah, may salesman sa linggo, actually.
<laughs> Linggo ba?
But I never expect. <laughs>
Kaya kanina, no, parang medyo, parang first time ko rin kasi mag-prank ng ganito, sir, na parang nag, ano ako ng, dito mismo sa pinaka-store.
Oo. Yeah.
So, yun. So, ang kasama mo, sir, dito, itong nasa mismo
Then, it is the first time na may mag-aano ng item na naka, naka-video something. Something. Alam mo yun?
<laughs> Yes.
<laughs>
Kaya kanina sabi ko, siguro nag-iisip yun to si Sir Eric, ano.
Yeah.
Oo, kung ano ba to, baka mamaya prank lang or ano po, kako baka may idea na, pero na-prank ka pa rin namin. Ayan, so tuloy-tuloy natin ang iyong uh, birthday celebration. Kantaan kita ng happy, happy birthday.
I'm just overwhelmed. It's, it's really a surprise.
Sobrang surprise, ano.
Yeah. Kasi nga, ayoko nga sineselebrate yung birthday.
Ah, okay.
Nakakatanda lang eh. <laughs>
Ah, lalo na ngayon, sir, ano po, ano.
Pero I'm, I'm very, very happy and I'm overwhelmed sa surprise.
At napaka-memorable kasi sixty na, sixty ka ngayon, sir. Ano po?
Yeah.
At ito hindi naman halatang sixty. Di ba?
Sabi nila.
Sabi nga nila eh, parang nasa yung nasa yung age is number lang talaga yan, sir, ano po.
Yeah.
Pero nasa yung uh, mind pa rin yung talagang uh, yung magagawa mo sa buhay mo, sir, ano po, di ba? Kasi talagang uh, sobrang nagtat nagtatrabaho pa at nag uh, yeah, so wish ko muna bago blow candle para mas marami pang birthday and blessing. Yan, yay!
Thank you.
Ito nakalagay sa cake. Happy sixtieth birthday, Tart ko.
<laughs>
At syempre, may idea ka na sa nagpa-surprise.
Yeah, I know. It's really a surprise. Thank you. Actually, nahiya na nga ako. Nandito pa sa <laughs> Thank you, sweet ko. Ha? You know, mahal na mahal kita. I hope magkakasama pa rin tayo in the future.
Pero every time, sir, na umuwi naman siya, nagkakasama naman po kayo, di ba?
Yeah, oo. Yun yung pinakamasayang ano, pag nandito siya.
Pero syempre, ikaw, sir, eh, pray mo din, ano, and hoping na soon, di ba? Yan. So, basahin ko yung message po na hinanda ng ating sender. Pero kung baga, sir, sabi mo nga, itong araw na to, eh, pag nagsiselebrate ka ng itong mga special na araw, parang simple lang, ano, sir?
Yeah, I just let the day pass.
Oo.
I know it's my birthday, pero hindi ko naman iniisip. <laughs> Through the years, kung mga sa ano, wala naman ako, ano, alam nila birthday ko, pero
Pero naman kanina,
I'm still working, right? Yeah, I'll just let the day pass na it, you know, it's my birthday.
Yeah.
Sabi mo nga, the- it's, it's just a number.
Yes, yes.
Pero I really never expect na she gagawin niya sa akin to na ganito. <laughs>
<laughs> Sobrang ano, pag nag- nag-uusap nga kami nun, sobrang excited, kinakabahan siya kung ano raw yung magiging reaction mo, yung pagtanggap mo sa surprise, ano po. Pero sabi ko nga, for sure ma-appreciate to ni sir. Diba? Sabi mo nga, first, parang first time ito na surprise. At surprise sa'yo ng ganito.
Na nakaka-overwhelm lang kumbaga sa ano, right?
Yeah. Sir, okay lang. May pipindutin lang ako dito. Yan. So, basahin ko yung message po na hinanda sa atin, na hinanda sa iyo ng ating uh, sender. Basahin ko, sir. Happy blessed sixtieth birthday on your special day. I want to express my heartfelt gratitude for being such an incredible person. You have always been there for me with a kind and compassionate heart. May you have the happiest of birthdays and may all your dreams and wishes come true. Wishing you many more joyful years filled with love and laughter and success. Always know that I love you, Tart. Thank you for everything. Love, say.
Thank you, thank you. Thank you, Shuto. Maraming maraming salamat.
Mukhang busy.
Salamat sa surprise. It's really a surprise. <laughs>
Parang overwhelmed ka pa rin, sir, ngayon.
Yeah, I never expected. <laughs>
Overflowing yung kasiyahan ko. Ano po. At sobrang well, uh, well appreciated po yung surprise.
Yeah. Yeah, it's really. Actually, nag-uusap pa kami kahapon. Pero not, <laughs> not this, not this, yeah.
<laughs> Wala siyang nababanggit, no? Ni hint wala, sir, ano.
Yeah, wala.
Yan.
Lalaki ako eh, kumbaga sa ano, di ba? Alam mo, hindi na kailangan yung maraming ano, kumbaga sa ano.
Correct, correct. Pero sabi nga ni Mama ng ating sender, syempre gusto niya, gusto niya ganito, yung mga nagiging memorable, ano po. Parang uh, habang uh, every birthday mo, eh naalala mo kung gaano naging special ang iyong birthday ngayong araw. At lalo na sixtieth birthday, ano po. So sir, bago ko i-close, at mukhang busy naman yung mga kasamahan natin doon, parang hingian ko ng message, di ba?
Yeah.
<laughs> Busy lahat.
Busy.
Kasi pag Sunday, mukhang maraming tao rin, sir, ano.
<laughs> Yeah.
Ano gusto mo sabihin, sir, sa kanya bago ko i-close?
Sweet, basta, you know, mahal na mahal kita. No? Thank you for the surprise, really. Talagang na-surprise ako. No? Maybe this is the happiest day na nag na birthday ko ngayon na. Ngayon lang, ngayon lang actually. Ngayon lang may gumawa sa akin ng ganito. Then ikaw pa, which is mahal na mahal ko, you know. Wala na akong hihilingin pa kundi yun nga, makasama ka. Mahal na mahal kita. Thank you. Thank you for everything din. Salamat.
Thank you po, Mister Eric.
Yes, thank you.
Thank you, Brian po.
Thank you for the
Yan. Um, dito sir, uh, after ng surprise picture, picture tayo.
Yeah.
Yan. So from B F, so from B F C Flowers and Gift, Mister Eric, um, happy, happy sixtieth birthday. Wish po namin si B F C long life, more blessing po, and good health.
Thank you, thank you. Thank you.
Kahapon, nakausap ko yung si Ma'am Nene. Wish ko and hoping na, di ba po, kung talagang
Yeah. Thank you.
yan. At maraming maraming salamat sa ating sender for trusting B F C Flowers and Gift para ma-surprise natin ang iyong minamahal na si Mister Eric. Mula dito sa Dasmariñas, Cavite, sa kanyang napaka-special na sixtieth birthday celebration. Again, happy, happy. And Jimmy Regalo, sir, with the sixty thousand cash.
Thank you, thank you. Salamat.
Yan, chocolate bouquet and cake.
<laughs> Thank you. From the bottom of my heart, thank you.
Kaway sir, kaway.